Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat guys? Ayan, so update lang mga ka-Q sa mga kaganapan po sa ating mga idol ngayon sa Australia. Ayan, ngayong araw to guys ha. So ito po yung mga activities na ginawa nila guys. <laughs> Activities talaga. So ito po yung mga pinuntahan nila mga ka-Q. Grabe guys, oh. Yan, snow na yan mga ka-Q. So alam nyo kasi sa atin, ang dami ring nangangarap na makapunta tayo sa mga ganitong lugar. Pero syempre, uh, sabi nga sa uh, ibang comments, suntok sa buwan. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa guys. Ayan. Pero syempre, masaya tayo dahil kahit papaano ito naranasan po ng mga kababayan natin, ng ating mga idol, Elias J T V Band. Ayan guys, oh, grabe yung snow oh. Yan, tingnan nyo dyan si Elias. Yun, yan. Lumangoy-langoy po siya mga ka-Q sa snow. Kahit ako mga ka-Q, kapag uh, makapunta ako sa ganitong lugar, samantalahin ko na guys. Kasi uh, ang daming nangangarap nito mga ka-Q na makapunta sa mga ganitong lugar. Yan, sa lugar na maraming snow, yan. Tapos mamaya guys, tingnan ninyo. Yan, ang lakas maka Christmas feel mga ka-Q. Yan, mamaya kit, tingnan niyo yung video ni Sir, ano, ni Sir Kit. Yan. So ayan naman, yung kay J B naman yan mga ka-Q. Kinumpile ko lang yan guys. Yan, video nila yan na nandun sa Canada ngayon mga ka-Q. Ayan si Boss Kit. Tingnan nyo naman guys. So, tapos may isa pa siyang video dyan mga ka-Q na nasa sasakyan sila. Ayan, tingnan nyo guys ha. Grabe, ang sarap sa pakiramdam guys na nararanasan nila to na siyempre ang dami pong mga nangangarap sa atin mga ka-Q na makapunta sa mga ganitong lugar. So ito nangyayari po sa buhay ng mga idol natin. Ayan oh, grabe guys. Wow. Ayan, sa ano lang natin to nakikita mga ka-Q, sa T V. Ayan. Pero ngayon po nakikita natin sa cellphone pa rin <laughs> guys. Pero at least nararanasan po ng mga kababayan natin, ng mga idol natin, ang Elias J T V Band. So sobrang blessed talaga sila guys. So sana po sa banda magpasalamat kayo sa Panginoon dahil ito nararanasan nyo na yung uh, ano, pinapangarap ng maraming Pinoy na makapunta sa ganitong lugar. At syempre sa mga, sa miyembro ng banda, magpasalamat kayo sa mga tao na nasa likod niyan na dahilan kung bakit kayo nandyan. Yan, sana magpasalamat kayo dahil uh, grabe guys, oh, bibihirang mangyari sa buhay yan mga ka-Q. Yan, kahit ako guys, nangangarap din po talaga ako makapunta sa ganitong lugar. Pero Parang ano eh, parang suntok sa buwan. Pero malay natin mga ka-Q. Yan, na habang buhay may pag-asa mga ka-Q. Ayan, so masaya lang tayo guys kasi uh, alam nyo, pinangarap din to ni Elias mga ka-Q at ito nangyayari na po sa buhay nila guys. Isipin nyo ha. Yan, nag-iikot na sila sa ibang ban- sa ibang bansa at ngayon nasa magandang bansa ho sila. Yan, sa Canada mga ka-Q. Na ang lakas lang maka-Christmas feelings yung mga ganitong lugar guys. Yan, lalong-lalong yan oh, yung mga snow na yan <laughs> mga ka-Q. So yun, uh, sana maging ano sila, thankful yan, lahat po ng miyembro ng banda at magpasalamat talaga sa Panginoon dahil sa blessing na yan. At syempre sa mga tao na nasa likod kaya sila nandiyan. Hindi naman yan kasi mangyayari guys kung sila Elias lang po talaga. Real talk yan, hindi po yan mangyayari sa buhay nila kung sila-sila lang. Pero dahil maraming tao na handang tumulong, yan, nandyan para tulungan sila mga Q. Ay ayan, yan o, nangyayari na po sa buhay nila yung minsan na nilang pinangarap mga Q. Hindi po yan basta-basta guys ha. Yan ang makapunta ng Canada. Kasi hindi po biro yung magagastos mga Q. Isipin nyo guys, sixty to one hundred thousand daw yung kayang ubusin uh, para sa mga papeles, visa, at siguro mga pamasahe para makapunta ka ng Canada mga ka-Q. So very thankful lang talaga sa Elias J T V Band mga ka-Q. Very thankful sila. Mga sila yung thankful mga ka-Q sa nangyayari ngayon sa buhay nila. Kahit sila rin siguro guys, umiiling din na, wow, grabe, totoo ba to? Ayan, nandito na kami sa Canada na minsan ang pinangarap ng napakaraming tao mga Q. Kahit ikaw na nanonood ngayon, ayan, amazed na amazed ka rin. Yan, siguro mapapaluha ka pa nga. Ang dami nga guys doon sa post ni Sir ano, ni Sir Kit. Ang dami doon parang sabi nila natitiri ay daw sila dahil uh, nangyayari sa buhay nila yan. Yung uh, maraming Pinoy din ang nangangarap yan, uh, na makapunta sa ganyang lugar. Pero sila nandyan na. Ayan oh. Ayan. So yun mga ka-Q. Yan, abang-abang lang kayo guys sa mga update pa natin dito po sa aking <laughs> sa aking YouTube channel mga Q. At sobrang saya natin dahil ito, ayan, bukas na. Ah, bukas o Saturday. Ayan, so twenty-eight kasi mga ka-Q. So abang-abang lang kayo guys sa mga update natin. So siguro Sabado po yan. Sabado po yung Calgary nila. O, diba guys? So congratulations po Elias J T V Band sa nangyayari sa buhay niyo ngayon. Sobrang masaya po kami ng mga tagahanga ninyo na nandyan na kayo. Ah, nandyan kayo sa kinatatayuan nyo ngayon. Ah, hangad lang po namin ay maging still humble pa rin po kayong lahat.
Ayan, humble naman sila guys, pero sana wag silang patangay sa mga nangyayari sa mundo ngayon. Wag sana silang madala mga Q, at ano lang talaga, feet on the ground lang po talaga. Ayan, so may mga naririnig tayong hindi magandang, ah, mga issue ngayon guys, pero, ah, ayaw ko nang pag-usapan dito yan ngayon. Pero sana, ah, pagdasal natin na maayos, diba, kung ano man yung mga gusot na pinagdadaanan nila ngayon guys. Sana wag silang baguhin ng panahon mga Q. At laging magpasalamat, unang-una sa Panginoon, yan, pangalawa sa mga tao na handang tumulong sa ating mga idol. Sabi ko nga sa inyo guys, yan, hindi po yan mangyayari kung wala yung mga taong tumutulong sa kanila, kung wala yung mga tao na nasa likod nila para tulungan sila. So doon pa lang guys, ah, sana magpasalamat sila, yan, at maging thankful sa mga tao na yan mga Q. At syempre, advice ko lang din, yan, syempre ngayon guys, international na sila mga ka-Q, hindi na, hindi na yan basta-basta mga ka-Q. Sana kahit papano, ah, hindi na yan ano, hindi na yan biro guys eh. So yung mga advice, yan yung mga advice ng mga senior sa inyo, yung mga nandyan sa lugar ay sundin. Yung mga advice ng mga mas nakakaalam ay sundin talaga nila mga ka-Q, para walang mangyaring hindi maganda. So yun lang mga ka-Q. Yan, abang-abang lang kayo sa mga update pa natin dito sa aking YouTube channel. Yan, ingat guys. Grabe, sobrang saya ko lang talaga mga ka-Q. Sobrang na-amaze lang po ako sa nangyayari ngayon sa banda kasi alam niyo naman guys, bilang isang reactor, nakasubaybay tayo siyempre. Number one ho kaming nakasubaybay sa buhay ng ating mga idol Elias J T V Band. Siyempre para makakuha tayo ng update at mai-share din po sa inyo. So isa tayo sa naging saksi sa kung ano, kung gaano nila naabot yung pangarap nila mga Q. So maraming maraming salamat guys. Ingat po kayong lahat. God bless at sana someday tayo rin, tayo rin ang makaranas ng ganitong sitwasyon mga Q. Huwag mawalan ng pag-asa guys, kasi sabi ko nga, habang may buhay, may pag-asa. Tiwala lang sa Panginoon. Ingat mga Q, God bless po sa ating lahat. Abang-abang lang kayo guys sa mga update pa natin dito ha. Ingat!